Hello po mga guys, mga ka-farmer, mga kamami, mga ka-daddy. Ayan, magsasalang po ulit tayo ng itlog. Pang tatlong salang na po natin. Ayan, nagpapatrabaho po kami ngayon. Ayan, nagpalagay po ng banggirahan dito yung aking lab para pag maghuhugas ng mga inuman ng ating mga alaga ay hindi siya nakaupo dahil nangangawit na siya, matanda na. Ayan.
Nakahiga? Nakatayo, love. Nakatayo.
Ayan, nagpapatulong po tayo.
Oh, tayo sa tabo mo. Tambak mo tayo tayo. Ah, nagkukan tayo. Magsasalang tayo uli, love.
Pang tatlong salang na po yan. Ayan, ayan.
Magsasalang muna tayo. Ayan.
Bali ilan niya, love?
thirty, thirty-six.
thirty-six plus thirty-six, pang tatlong salang.
thirty-six din nakaraan?
Hindi, ano yan, thirty-six. Yung nakaraan, ano eh, sixty-seven nung una, thirty-nine, tapos ngayon thirty-six. O, lalagay natin ngayon uli. At ayan po, magsasalang na naman tayo, pangatlong salang.
Tayo. Magsasalang na naman.
Ayan, pangatlong salang po yan.
<clears throat> Ayan, magsasalang naman tayo.
thirty-six na eggs.
Ganito lang yan, love. Tuturuan kita. Ayan. Ayan. Oh.
Para,
May ba? Oh.
ayaw nga, ano.
Oh.
Ayan na po ang ating egg.
Uy.
Mainit ba? Ay, mainit-init ah.
Ito. Hop. Tama naman na yan. Mas maganda na ang tayo. Mahirap ah. Layo ah.
Saga mga thirty-six.
Oh.
Bali, ang total na itlog na po natin dyan ay one hundred forty-two na lahat.
Hindi kasi bra.
Pang tatlong sigang, one forty-two.
Nilalabas ata ito eh. Parang gano'n alam ko eh.
Ha?
Nilalabas.
Tingnan mo nga. Ay!
Buti na lang naiisip ako.
Pangas ka talaga.
Kahit konti.
<laughs> Meron ka wala isip eh na.
Ayan. Ayan na. Gumagana rin pala yung isip ko. Kahit konti.
At ito po, meron po tayo ditong kiti na namisana. Ayun, no? Manok. Ayun, ayun, oh. Hindi makita eh. Oh. Ayun, gumagalaw, oh. Tatlo.
Nakakatawa naman. Gumagana.
Mamaya pag umilaw siya. Ganyan lang pala eh. Buti na lang eh, inahon mo.
Hindi, hindi, hindi,
Kundi magko-comment sa atin si Nesmith, sasabihin niya na inaahon po yung tray na yan.
hindi niya naituro sa akin yan eh. Ganyan. Buti na lang Netsmate naisip ko. <laughs> Buti gumana yung, gumana yung aking gan, utak sa paa.
<laughs> Hello po, ulit-ulit. Bumili po kayo ng incubator. Sa mga gusto kong mag-alaga, maganda po ang may incubator.
Number three, love. Number three na tayo.
Number three. Ayun po yung ating ano, sumusungaw-sungaw. Oh.
Oop. Mabigat. Kailangan iayos mo muna.
Hayaan mo, baka mamaya eh. Oh, tikwas-tikwas mo konti.
Oop. Oop. Dahan-dahan. Oop. Oop.
Itlog lang po yan ng Rhode Island natin.
Oop.
At saka nakabili lang kami kay Mang Tino ng eh, ilang pieces na yun. Oy.
Oh!
Ayan.
Yan. Naalog na.
Oh, ayan na po, nag-ilaw. Ayun ang ating mga kite, oh.
Oo, ito. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Tatlo.
Para makalamuti.
Oh.
Oh, tatlo, ayan.
Ayan, tatlo. Saan galing yan, love?
Napulot. Napulot yung itlog na yan. Napisa na.
Galing yan sa Pangasinan, no?
Napulot.
Sa likod nila, Sir Gerandon. Baka ano yan, Texas.
Tatlo lang ang napisa.
Kainit niya sa loob ng incubator. Ayan, nakapagsalang na po tayo ng thirty-six eggs.
Sige. Linggo, seven days, magsasalang tayo.
Yung seven days po, nagsasalang kami. Unang salang namin ay sixty-seven eggs. Pangalawa, thirty-nine. At ngayon, pang tatlo, thirty-six. Kaya one hundred forty-two eggs lahat yan. At may ulit-ulit. Ayun, kite. Tatlo.
Hindi, ulit-ulit.
<laughs> Tatay lang.
Ayan, at magpapalinis po tayo ng ating likuran.
At ikot po tayo dito.
Yung mga abubot na, lilipat natin lahat sa likod, sa kabila. Ayan. Paluluwangan natin, puro kulungan ang gagawin natin.
Papagawa ka ba ulit? Ano ba to?
Gagawa tayo ulit yung kulungan dyan unti-unti.
Ayan, yari na po ang ating kulungan. Malapit na siyang, pwede na natin lagyan to, laba. Palagay mo na dito sa kanila yung pabo mamaya para hindi na tayo mag... At pag umiiyak yung pabo, hayaan mo lang umiyak.
Mamaya, papa, maraming matatrabaho sa kanila. Eh, sabi ko, iba-iba gagawin namin.
Ayan, nagpapatulong kami sa aming pinsan. Ayan si Emil.
Lilipitin namin lahat yan.
At saka si Jojo.
Hindi ka Giorgio alam ko.
Ayan. Hindi si Jojo Alahar. Ito po yung pinagawa ng aking love na lababo daw. Ayan. Ginanyan lang. Sino maggagawa na ng lababo dito? Ikaw na.
Matulong pa rin sa kanya.
No, wag na ikaw ah. Tuturo mo lang. Tuturo mo lang, love. Tuturo.
Nilagyan ng simento sa ilalim para hindi makasuot yung daga.
Daga!
Kailangan masinop na masinop ang ating kulungan, ng ating alagaan. Ah, dito naman tayo sa loob.
Ito po sinuwag mo.
Eh dito lang susuot yung daga dito. Pag doon, o, timo. Diyan masino, pero dito susuot ang daga.
Kaya mo, unti-unti yan.
Ayan o.
Wala nang daga, ubusin na lang daga.
Yan, maluwang-luwang ating kulungan. Ilan ba yung sukat nito? Alam mo bang magsukat?
Mababan yan. eight by ten.
eight by ten. eight by ten. Kasama na ba yung kabila?
Pero pa yun ah.
Ah, pera yon. Ito lang po ang eight by ten. Ayan.
Sukatin natin. Para sigurado ka.
Ayan, susukatin daw para sigurado.
Ayan. Ayan po ang sukat ng ating brooding pen.
Ito po ang sukat ng ating brooding pen.
Tama, eight by ten nga.
eight.
Tama, ten nga.
eight by ten. Madai po tayong tawag dyan. Brooderan ba tawag dyan, lab?
Brooding pen.
Hindi, ito yung mga yan. Ano, pagka,
Brooder rin pa rin, brooder pa rin yan. Brooderan. Mga sisiw.
at sana po eh, swertihin tayo dyan sa incubator na yan.
Balot lang.
At maparami natin ang ating mga alaga. Ah, ayan na po ulit ang ating mga pabo at saka isang itik. At sa susunod naman po, by January, mag-aalaga kami ng baboy. Ang daming abubot ah.
Uh, sa lugar natin eh. Mayaman tayo sa abubo.
Ayan, ito ang pagkain ng hito. Tinapay po to, tinapay. Na ano namin sa mga sa bakery. Pero hindi pa namin hinahagisan ng tinapay. At bago po tayo magpaalam sa ating video, shout out po muna kay Jerwin Constantino ng Cuyapo Nueva Ecija. Shout out sa iyo, Jerwin Constantino. Maraming salamat sa panonood mo. At sa mga bago pong nanonood, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at pindutin ang maliit na kampana para ang lahat ng ating mga video inyong masubaybayan. O sige po, maraming salamat po. Magandang buhay, magandang pag-asa po sa ating lahat. At maraming salamat po sa mga silent viewers, sa viewers. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe at nag-share. Thank you very much.